Paano nga ba tumutulong ang Panginoong Diyos? Paano niya iniaabot ang kanyang awa at mga biyaya?
Buhay mo, buhay nyo! Andito yan sa Drama Natin To T V. Subscribe na mga kadrama!
Ang bawat tao ay hindi makakaiwas sa mga suliranin at iba't ibang pagsubok sa buhay, sapagkat ang pagsubok ay kaparaanan ng Diyos upang mamalagi at mas mapalapit sa Kanya ang taong Kanyang nilikha. Dahil anumang suliranin, anumang hirap na dinaranas ng tao, ito ay kayang-kayang lunasan ng Diyos. Lalo na kung ang tao ay lalapit at hihingi sa Kanya ng saklolo. Subalit paano nga ba iniaabot ng Diyos ang tulong niya sa mga taong nagtitiwala sa Kanya, lalo na yung kumikilala sa Kanya at namumuhay sa pagsunod sa Kanyang mga kalooban? Alam natin na laging may kaparaanan ng Diyos. Katulad na lamang ng isang senior citizen na ang tulong na kanyang natanggap mula sa isang kilalang tao ay inari niyang mula ito sa Panginoong Diyos na gumamit ng kasangkapan.
Dalawang libo lang, tatay, ang hinihingi mo kay Idol.
Oh, sabi, trenta mil daw, yun ang narinig ko sa kanya eh.
Naku. Ito na yung thirty thousand.
Kakahiya ho naman tanggapin niya.
Naku, nahiya pa si tatay. Ito, tay, ah.
Bigyan niyo na ako ng limang libo, paghati-hatian niyo yung twenty-five oh.
Naku, tay, ito po, para sa inyo po talaga to. Hawakan po ninyo, tay.
Amang Banal, maraming maraming salamat po. Hindi po ninyo ko pinababayaan sa kalagayan kong ito. Bagamat ako'y nagkukulang at nagkakasala sa iyong banal na pangalan. Ngunit ako'y binibiyayaan mo pa, Amang Banal. Napakabuti ninyo, Ama, sa isang gaya ko na nagkakasala. Pero sa kabila ng lahat, binibigyan niyo ako ng biyaya at gumagamit kayo ng mga taong kinakasangkapan upang makarating ang iyong tulong na nagbuhat sa ma mabubuting tao. Maraming maraming salamat sa iyo, Amang Banal. Kaya ang lahat ng kabutihan ito ay hinihiling ko po sa pangalan po ni Jesus. Dakila po namin tagapagligtas. Amen.
Sayong-sayo po yan, thirty thousand.
Idol Raffy, maraming maraming salamat po dahil ginagamit kayo ng Diyos sa mga kapuspalad na nabuhay dito sa daigdig na ito ay inyong sinusuhayan. Kaya napakabuti po ninyo sa isinasagawa ninyong pagtulong sa mga dukhang nagaya ko na kayo kinakasangkapan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Isa itong dati ng video na muling umiikot sa social media upang magpaalala at magbigay ng inspirasyon sa atin.
Sa isinagawang pananalangin ay kanyang ipinahayag na ang dumating sa kanyang biyaya ay mula sa Panginoong Diyos at gumagamit lamang siya ng mga kilalang tao bilang kasangkapan. At ito nga ay sa katauhan ni Senador Raffy Tulfo upang maipaabot sa kanya ang tulong na kinikilala niyang pagpapala mula sa Panginoong Diyos. Ang ganitong paniniwala ay totoo naman dahil nga ang Diyos ay hindi natin makikita dahil espiritu siya sa kanyang kalagayan. Kaya upang ibigay niya ang kanyang mga tulong, siya ay gumagamit ng mga kasangkapan. Katulad na lamang ni Propeta Elias na sa kanyang pangangaral sa mga ilang na lugar ay nagpapadala ng pagkain sa kanya ang Diyos sa pamamagitan ng mga uwak, isang uri ng ibon na ang karakter ay pagiging masiba. Subalit ito ang kinasangkapan ng Diyos upang ibigay kay Elias ang kanyang mga pagpapala. Ibig lang nitong bigyan ng linaw na iba't iba ang kaparaanan ng Diyos upang iparating niya ang kanyang tulong at biyaya sa mga taong nangangailangan na lumalapit at nagtitiwala sa kanyang magagawa.